Welcome back dito sa MelrapsTV. For today's video, ang pag-usapan naman natin guys, isang trick o technique para maparami ang ating views at mapalawak ang ating scope. So kailangan naka-on tong setting na to guys. So yun po ang ating pag-usapan sa video na to. At let's go! Go, go, go!
Dito na tayo sa ating Facebook apps. I-click agad natin yung aking profile at yung para may guhit. Tapos yung burger sign na setting. Pagkatapos, hanapin natin dito ang default setting. So yan. So dapat naka public setting tayo guys, para malawak ang scope ng ating mga video pag tuwing nag-upload tayo or sa ating mga video, para matulungan tayo na mapataas ang ating views. Ayan. Dapat naka-public setting. Ayan. Public setting yan guys. So pakicheck yung mga account nyo sa Facebook kung naka-public setting na kayo. At sana po may natutunan kayo dito sa aking video. At follow for more. Thank you so much for watching.